Na orange cat. Yaona.
Ah. Ano yan? Sinira mo na yung halaman ko dyan? Ha? Ha? Anong ginagawa mo dyan? Ginawa mo ng ano, patungan yung ano, busog na siya. O, andyan na siya, yung isa, nandyan. Busog na. O. Ayan, silang. Ah. Oh, bakit nagagalit? Ha? Ayan. Thank you for watching. Mega love shout out sa lahat. See you on my next vlog. Bye-bye! Ayan. Kinakain na yung dahon, no? Ginger. Ginger! Ayan, si Ginger. Ginger! Ayan, nakain niya yung halaman, no? Sira-sira na yung ano, paso. Ginawa niyang patungan. Ginger! Ito naman yung tatlo. Ay, yung apat. Ayan. Ayan, si Sunshine. Si Sunshine, nagtubo na yung balahibo. Ayan. Ayan. Christina! Ayan, Kopi. Kumain ka na eh. Ha? Kumain na ikaw, Kopi. Gusto mo bumaba mamaya? Baba tayo, ha? Teka lang, patapusin natin silang kain. Malapit na sila matapos kumain. Hmm, malapit na. Tapos na sila. Yan naman yung isa. Ayan, yung ginagawa niyan. Uy!